Advance na dalaw kay Lola Gonyang at kay Lolo Erning.
Darating talaga yung oras na magiging shaky yung buhay natin. O yung sabihin natin darating yung kamatayan ng bawat isa sa atin. Pero dapat bago tayo makarating dito ay nakapagtanim tayo ng mga magagandang alaala o kaya pundasyon para yung ani natin sa bandang huli ay maganda. Usap-usapan sa pilahan yung mga hindi nagtatanim ng magaganda. Hindi sila umaani ng maganda. Hindi sila dinadalaw ng kanilang mga anak, kamag-anak, kaibigan, at minsan ibang tao na lang ang naglilibing sa kanila. Kaya tayo habang nabubuhay tayo sa ngayon, bago tayo dalhin sa ganitong uri ng lugar, eh dapat makapagtanim tayo ng maganda. Dahil malapit na ang takbo namin ng Pakalawag, Quezon, ay minabuti ko nang dumaan dito ngayong araw na ito sa Forest Park along Caloocan.
Ganun na lang po ang senaryo. Bago po bumiyahe ng tricycle, dumaan na muna rito. Dahil yun talaga ang ugali namin eh. Hindi kami sumasabay sa karamihan. Ang mga oras na to.
Habang pinanonood nyo po ang vlog na to, malamang nasa Calauag, Quezon na po kami para puntahan yung Pulong Pasig na isa sa kinukwento ng kasamahan kong si Alan Barbacena. Matagal namin pinag-ipunan ang rides na parating para marating yung kanilang lugar. Isa sa magandang lugar daw na matatagpuan nga sa Calauag, Quezon.
Jess Cab Channel.